Pinasasagot ngayon ng mga retiradong general ang Marcos Jr. Administration matapos ang palpak na flood control program ng gobyerno. Si MJ Mondejar para sa report.
Kalikasan na nag-fact check kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nang sabihin nito sa kanyang 2024 State of the Nation Address na nasa 5,500 ang flood control projects na natapos ng kanyang administrasyon. Pero ilang araw lang matapos magyabang, katakot-takot na mga pagbaha ang humagupit sa Metro Manila at mga karatig lugar dahil sa mga pagulan dulot ng Bagyong Carina na pinalakas ng habagat. Kaya ang pinagmalaki ni Marcos Jr. na libu-libong flood control projects, walang resulta.
Talagang hindi maganda ang flooding dito, ang nangyari dito sa Metro Manila. Especially in the traditional low-lying areas like Navotas, like in Malabon, like these are all these places that mababa talaga sa dagat yan, kaya lagi nababaha. Nasira pa yung flood control natin. Dahil
Ayun, nasira daw yung flood control. So lahat ba ng 5,500 na flood control project ni BBM is nasira? Kaya bumaha.
binangga ng barko.
Dahil dyan, isang manifesto ang umiikot ngayon sa internet na pirmado ng mga retiradong general mula sa Philippine Military Academy laban sa palpak na flood control program si Marcos Jr.
Wait lang guys, balikan natin kung ilan lahat yung pumirma sa manifesto.
Sa Philippine Military Academy laban sa palpak na flood control program si Marcos Jr. Nakausap namin ang isa sa mga pumirma sa manifesto. Ayon kay retired Police General Alex Monteagudo, may pananagutan ng gobyernong Marcos sa matinding pagbaha kamakailan.
We hold the government accountable and somebody has to answer for what happened. Kasi ang nangyari sa flood control projects, di ba, in-announce ng presidente na 5,500 projects and then bumaha. Sana yon.
Batay sa
Yeah. Dapat talaga singilin natin siya sa pinagsasabi niyang 5,500 completed na flood control projects. Sana yun.
impormasyon na nakarating kay Monteagudo, talamak raw talaga ang korupsyon sa flood control projects. Halos lahat raw ng kagayang proyekto ay substandard. Kaya patuloy na binabaha ang malaking bahagi ng bansa tuwing matindi ang mga pag-ulan. Ang DPWH nauna nang inamin na walang master plan ang flood control project ni Marcos Jr.
Bakal daw ang pinakamalakas nakawin kasi hindi nakikita. Tapos pag bumaha the following year, nawasak, wala na. Wala nang ma-audit.
Kinundena rin ng mga pumirma sa manifesto ang nepotism at favoritism o palakasan system sa paggawa ng mga proyekto ng gobyerno.
Kailan may transparency? Di ba? Nag-clear sila ng 5,500 projects. Dapat ilabas yun. Sino-sino ba yun? Saan bang lugar nilagay ito? These are things na hindi alam ng tao at niloloko tayo. So, kailan pa tayo magsasalita?
Sad lang guys, no? Hanggang kailan tayo magtitiis sa ganitong klaseng mga politiko? Sila pa naman yung inaasahan natin na aahon sa atin mula sa kahirapan. Ngunit sila pa yung ginawa na nila yung gobyerno na gatasan. So instead na tulungan yung mga mahihirap, ang ginagawa nila is parang nagko-compete sila na magnakaw sa kaban ng bayan. So ngayon, at the end, sino ang nagsasuffer? Ang mga tao. Nararapat lamang guys na tayong mga ordinaryong mamamayan ay hahanapan natin sila ng resibo. Kailangan natin singilin ang mga taong ito kasi pera natin yun. Tapos tayo na nga ang nagpapasahod sa mga politikong iyan. Tayo pa ang nagsasuffer sa mga dilubyo gaya ng baha.
Pinaiimbestigahan naman ng retired generals at pinasasagot kung sino ang nagkulang sa flood control projects. Gusto rin nilang maisiwalat ang buong detalye ng lahat ng flood control projects ng administrasyon, kung magkano at ang resulta kung nagawa na ba ang mga ito. Pinapoproteksyonan rin ng mga former PMAer ang mga whistleblower na lilitaw na magsisiwalat sa totoong estado ng mga nabanggit na proyekto. Saad naman ng mga pumirma sa manifesto na hindi sila mananahimik, hindi papipigil at hindi tatanggapin ang tahasang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Magsalita tayo. Maraming mga tao na nakausap din ako, unfortunately, ay natatakot magsalita. Pero isipin na lang natin, gagawin natin to para sa ating mga anak, hindi na para sa atin. Magsalita tayo dahil kung hindi tayo magsasalita, kawawa naman yung susunod na mga henerasyon.
Samantala, kinumpirma naman sa isang panayam sa SMNI News ni Vice President Sara Duterte ang irregularidad sa paggamit sa pondo ng Marcos Jr. government. Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-resign siya sa gabinete bilang Education Secretary.
Ayan na guys, no? Ang ating VP Sara ay unti-unti nang lumabas. Unti-unti na siyang nagsasalita para sa bayan. So guys, kaabang-abang ang mga susunod pang mga araw. Kaabang-abang kung ano pa yung mga maisisiwalat ni VP Sara regarding sa ating gobyerno, sa gobyerno na kung saan trinaydor siya, di ba? Guys, very exciting ang mga araw na susunod. Kaya aabangan natin to guys, no? Hindi tayo hihinto na magmasid, magmatsyag at magsalita sa ating mga saloobin kasi we are in a democratic country. Meron tayong freedom to speak up.
So tama yung sinasabi nila na dapat meron talagang war against corruption. In fact, kung titingnan ninyo yung budget ng 2024, ayoko lang magsalita doon sa ibang mga departments, no, kasi hindi ko naman hawak yung mga papel nila. Pero kung basahin mo lang yung GAA at i-trace mo kung saan pumupunta yung pera. Makikita mo na hindi maayos yung pag-handle ng pera, ng budget ng gobyerno.
Bukod sa isyu ng korupsyon sa flood control, nauugnay rin ngayon si Marcos Jr. sa isyu ng paggamit ng iligal na droga. Bagay na batid raw ng taong bayan, lalo na't viral sa social media ang tinawag ni VP Sara na cocaine video. Suportado naman ni VP Sara ang manifesto ng retired generals. Pero may mga dagdag siyang laban na dapat raw ding tutukan.
At hindi lang yan, kung pwede dagdagan natin. Fight against terrorism, fight against criminality, fight against illegal drugs.